So what's up, mga kaswerte? Bumabalik po si Kaswerte dito sa aking channel, Kaswerte Mix Vlog. Alright, so ngayon mga kaswerte, kakaiba na mga ipapakita ko sa inyo, kakaibang trabaho ang natutunan ni Kaswerte. So bago yan mga kaswerte, siyempre kung bago lang kayo napadpad dito sa aking channel, huwag nyo kalimutang mag-subscribe at siyempre pakipindot na rin inyong notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na ina-upload ni Kaswerte. Dito lang yan sa aking channel, Kaswerte Mix Vlog. Alright, so ito mga kaswerte, papakita ko na sa inyo yung bago kong natutunan. Pagwa-wire naman yung natutunan ni Kaswerte. So meron tayong master dyan, meron nagturo. Hindi lang basta-basta natin ni-wire yan, no? Naglagay ng wire, yung mga gaya niyan na itim na nakikita nyo. So may nagturo sa atin, kaya natutunan natin gumawa ng ganyan. At siyempre, ayan, no? Itong kahoy na ito is, ang pangalan nitong kahoy nito mga kaswerte is Bantigi. Yan. Bantigi Bonsai. Alright. <clears throat> So, ayan, kailangan kasi mga kaswerte, yung mga sanga na nakikita nyo na yan, eh, nakadetalye yan, no? Layer by layer yan. So, mula dito yan. Mula dito sa baba is mahaba. Ayan. At papunta doon, hanggang papunta doon sa taas. Eh, paano yan? Papunta, paliit hanggang sa taas. Alright. <clears throat> So, ito hindi ko pa masyadong madetalye yung kanyang design dahil baguhan lang tayo dyan mga kaswerte. Pero ito na siguro ang simula, no, ng ating pagbablog muli dito sa ating natutunan na pagbonsai. So meron pa tayong mga ipapakita sa inyo guys na mga bonsai, iba't ibang kahoy, no, na ginawang bonsai. So pero ito, isa lang ito sa mga ginawa ko ngayon. Ito. At siyempre meron tayong master na nagturo dyan. At siyempre guys, Ronald Deirit. So ilalagay ko na lang sa dyan sa ating video, malaman, papakita ko na lang sa inyo yung kanyang account sa Facebook. Yan, at sa ngayon wala pa siyang YouTube channel, kaya <clears throat> papalo natin siya sa kanyang account sa FB. So siyempre sa <clears throat> mga sandali nito guys, ito lang na muna ang ipapakita ko sa inyo. Ito yung simula, no? Ito yung simula ng pagwa-wire natin. So ayan, hindi pa masyadong maganda dahil Nag-uumpisa pa lang tayo guys. Inuumpisan pa lang natin mag-wire. Alright. <clears throat> At siyempre, hindi lang tayo basta naglagay niyan, kundi siyempre sinuggest din natin yan sa marunong kung yan ba ay tama, no? At <clears throat> kailangan nating ipasuri sa kanya at nakita niya na yun guys, at okay naman. So ayan yung ating na wire na, kung nakita niyo yung mga itim na yan. So yan na yun natin nilagay. So itong iba wala pa guys. Yan dahil lunch break ngayon. So mamaya maya pa natin yan maiwa-wire. Alright. <clears throat> So yan mga kaswerte, hanggang dito lang muna, no? Sa isang bonsai lang muna tayo at siyempre sa sunod pa nating upload, eh i-upload na natin yung iba't ibang mga bonsai na ating gagawin dito sa susunod na araw. Alright, so hanggang dito na lamang guys. Nakita niyo yung ating <clears throat> naumpisahan, no, o pagsisimula. Kumbaga eh yun pa lang yung unang-una nating ginawa sa pagwa-wire. So siyempre mga basic lang muna yung ating ginagawa, hindi pa natin alam yung mga malaki o yung malakihang bonsai dahil nag-uumpisa pa lang tayo. So sa mga kagaya ng mga baguhang bonsai guys, so ito lang muna, ganito lang muna kalalaki yung <clears throat> dapat pag-aralan o alamin. Alright. So ayan mga kaswerte, hanggang sa muli, no, ng ating pagbablog. At siyempre ito po yung aking pagbabalik dito sa aking channel, Kaswerte Mix Vlog. At sana suportahan niyo ako dito guys dahil medyo na violation tayo dito, kaya bumabawi lang si Kaswerte. Alright, so maraming maraming salamat sa inyo mga Kaswerte, at sana patuloy niyo pa akong suportahan dito sa aking channel. Ito po si Kaswerte ang laging nagsasabi at laging nagpapaalala. Lahat po sana tayo ay gumawa ng kabutihan sa ating kapwa, nang tayo po ay pagpalain at swertihin sa buhay.